Ni Agriculture Secretary Manny Piñol ang media kung bakit tila naging negatibo ang pananaw ni dating Pangulong Fidel V. Ramos sa unang 100 araw ng Administrasyong Duterte. Nitong weekend, lumabas sa isang pahayagan ang naging pananaw ni dating Pangulong Ramos sa mga nagawa ni Pangulong Duterte. Sinabi ni Ramos, losing badly o talong-talo ang Pilipinas dahil sa mga kontrobersyang kinakaharap nito. Ayon kay Piñol, pinapalaki kasi ng media ang mga isyung bumabalot sa kampanya kontra droga, kaya't hindi napapansin ang ibang nagagawa ng pamahalaan.
It should be the media. We should be held accountable for focusing more on drugs. No, really, we're doing a lot. No, you have not asked us. But in the first 100 days, 1 billion pesos ang intervention namin sa area ng agriculture sa fisheries. Kaya lang wala naman pumapansin sa amin. Eh, siyempre, kami naman gumagalaw. Tulad nito, kung hindi dumating ang presidente, kami lang dito. Wala kayo, wala yung media. Na, I'm being very, very honest, no? Marami na kaming ginawa.